Hey Noypi! Ngayong napakagulo ng gobyerno, balikan natin ang isang madilim na yugto ng Pilipinas, ang Martial Law. Minsan na tayong niloko ng mga politiko, huwag nating hayaan na maulit iyon ngayon. Pag-usapan natin, sino ba talaga ang direktor at mastermind ng Martial Law at paano nila pinaikot ang utak ng mga Pilipino? At spoiler alert, hindi lang si Marcos to, may buong cast, parang Batang Quiapo, may aksyon at drama. Okay, rewind tayo. Let's set the scene. Ang setting natin, 1960s hanggang early 1970s. Isipin mo, parang slow burn horror movie bago patayin lahat ng ilaw. Una sa lahat, ang main character natin, Ferdinand E. Marcos. Lawyer, bar top-notcher, World War II hero daw, at sobrang galing sa branding. Nanalo siyang presidente noong 1965, tapos, bam! Na-re-elect noong 1935. Fun fact, siya yung unang presidente na na-re-elect sa ilalim ng 1935 Constitution. At dito nagsimula yung problema. Ayaw na niyang umalis. Shocker, I know.
Sa batas noon, dalawang term lang. Hanggang 1973 lang dapat siya. So kung normal na tao ka, anong gagawin mo? Magpapahinga, magsusulat ng libro, mag-aalaga ng manok pang sa pabong, di ba? Pero si Marcos, hindi. Ang nasa isip niya, parang ganito. Paano ako hindi aalis sa Malacañang? Paano ko i-hack ang sistema? Gets nyo? Yung goal, hindi na mag-serve. Yung goal, magstay. Habang busy si Marcos sa kanyang power planning, sa labas ng Pilipinas, nagkakagulo ang buong mundo. Cold War to, Noypi, US versus Communism, para siyang global na away ng dalawang high school cliques. May Vietnam War na nangyayari at sobrang takot ang Amerika na maging pula, as in komunista ang buong Southeast Asia. At guess what? Ang Pilipinas, paboritong alaga ng US. May military bases pa tayo sa Clark at Subic. So ang deal ng US, simple lang. Basta anti-communist ka, we cool. Bahala ka na sa diskarte mo dyan. So kung ikaw si Marcos na naghahanap ng excuse para manatili sa pwesto, tapos may global script na labanan ang komunismo. Parang perfect storm, di ba? May ready-made ka ng kontrabida para sa kwento mo. Ngayon, balik tayo sa Pilipinas kasi habang may global drama, may local drama din at mas matindi. Ngayon, 1968, Jabidah Massacre. Ang kwento, mga batang Muslim ni-recruit para sa isang secret operation para bawiin ang Sabah. Tapos, pinatay daw sa Corregidor. Ang epekto nito? Kaboom! Nag-apoy ang galit sa Mindanao. Dito nagsimulang umusbong yung mga armadong grupo tulad ng MNLF, Moro National Liberation Front. So, may problema na sa South. Tapos, sa ekonomiya naman.
Noong 1969 election, para manalo ulit si Marcos, grabe yung ginastos niya. Parang money printer go brrr ang level. Ang resulta? Wasak, utang, inflation, taas presyo, gutom at galit. At sino ang pinaka nagagalit? Mga estudyante, manggagawa, mga maralita. Dito na papasok ang panahon ng activism. 1970, First Quarter Storm. Ito yung panahon na halos linggo-linggo may riot sa Mendiola. Mga estudyante galing UP, Ateneo, Lyceum, you name it, nagmamartsa papuntang Malacanang. Dala nila mga placard na "Ibagsak ang diktador" at "US Marcos Puppet." Ang sagot ng gobyerno? Bato, molotov, tear gas, truncheon, dugo, full package. Habang tumitindi to, si Marcos, imbes na isipin na, "Hala, baka may mali sa pamamalakad ko," ang nasa isip niya, more like, "Ayon, perfect, may gulo, pwede ko nang gamitin to sa skripto."
Anyari, bes, ginawang props yung galit ng taong bayan. So sino-sino ba yung core cast sa likod ng planong ito? Ferdinand Marcos, the director, the mastermind. Imelda Marcos, the producer and co-star, ang walking power extension cord ni Ferdy. Juan Ponce Enrile, the scriptwriter. Siya yung defense secretary, ang utak sa legal at security side. Siya yung nag-ayos ng legalese para magmukhang tama ang mali. General Fabian Ver, the action director, pinaka-loyal na general ni Marcos. Basically, siya yung tagapindot ng go sa lahat ng utos. Top military brass, Fidel Ramos, Romeo Espino, etc. The stuntmen, mga boss ng military at pulis na nagpatakbo ng buong makinarya. NPA, ang sikreto na kontrabida. Siyempre, gusto nilang Joma Sison gamitin ang kaguluhan para makuha ang kapangyarihan sa Malacanang. At sa background, may US, the foreign investor. Hindi sila direct na, "Uy, mag-martial law ka." Pero ang message, basta anti-communist ka, may military aid ka. Carry lang.
Gets nyo yung team up? Isang political horror film in the making. 1971, mas lalong dumilim ang kwento. Place and pause, August 21, 1971, Plaza Miranda Bombing. Rally ng opposition, ang Liberal Party sa Quiapo. Puno ng mga bigating pangalan laban kay Marcos, Ninoy Aquino, Jovito Salonga, Gerry Roxas. Puno ng tao, masaya, may banderitas. Then suddenly, kaboom!
Dalawang granada, wasak ang stage, 9 ang patay, halos 100 ang sugatan. Halos naubos ang buong leadership ng opposition. Katakot! Sino may gawa? Hanggang ngayon, may debate pa. Sabi ng iba, si Marcos mismo, para may dahilan siyang mag-crackdown. At sabi ng iba, ginamit ito ng komunista para magalit ang taong bayan kay Marcos.
At sabi ng iba,
Pero isipin nyo na lang, Noypi, sino ang pinakanakinabang sa trahedya? Si Marcos o ang komunista? Sa kabilang banda, ginamit ito ni Marcos bilang rason para isuspende ang writ of habeas corpus. Ang translation niyan sa totoong buhay? Pwede kaming arestuhin kahit wala kaming warrant at kaso. Good luck! The stage is set. The pieces are moving. 1972, the final build-up. Papalapit na ang Septembre, biglang dumami ang mga bombing sa Metro Manila, mga maliliit na pagsabog sa mga buildings, sa mga opisina. Hindi siya full-scale war, pero sapat para manakot ng tao. Maraming historiador ang naniniwala, marami sa mga to ay false flag operations, as in gawa-gawa lang ng mga pro-Marcos para isisi sa mga komunista. Kasi kung gusto mong tanggapin ng tao ang diktadura, anong kailangan mo? Kaguluhan, kailangan mo silang takutin. Pwede rin na ginagatungan ng komunista ang galit ng mga tao para tuluyan ng matanggal si Marcos. Meron din silang sariling kwento at ahenda. Habang nangyayari to, sa likod ng mga kamera, si Marcos, Enrile at Ver nagsusulat na ng Martial Law Proclamation. May codename pa yan, Oplan Sagittarius. At ito pa ang isang WTF detail, yung Proclamation Number 1081, yung mismong dokumento ng martial law na pirmahan na daw niya mga araw pa bago i-announce. Pero kailangan ang date September 21. Bakit? Kasi paboritong numero daw ni Marcos. Numerology, bes! Buong bansa nakaangkla sa lucky number niya.
Buong bansa, nakaangkla sa.
Grabe, di ba? Then, dumating na yung final trigger.
Gabi ng September 22, 1972, biglang may balita. Boom! May assassination attempt daw kay Defense Secretary Juan Ponce Enrile. Binaril daw yung kotse niya sa Wack-Wack. May bullet holes, may drama, may takot. Pero after so many years, si Enrile mismo umamin na parang staged lang to, scripted, isang malaking palabas para may huling hirit si Marcos na, "See, tinatangka na nila ang gobyerno, wala na akong choice, kailangan ko nang mag-martial law para iligtas kayo." September 23, 1972, nagising ang Pilipinas na patay ang lahat ng TV at radyo.
Wala na akong choice.
Static lang.
My countrymen, as of the 21st of September, I signed Proclamation Number 1081, placing the entire Philippines under martial law. Ito na yun, Noypi. Lights out. Nung madaling araw, gumalaw na ang military. Inaresto man lahat na nasa listahan. Opposition leaders like Ninoy Aquino and Jose Diokno. Mga critical na journalists, mga student activists, union leaders, professors. Basically, lahat ng may boses na kontra sa kanya. Pagbukas mo ng TV kinabukasan, iisang mukha at boses na lang ang maririnig mo. Si Marcos, nakabarong, parang kontrabida sa pelikula na nagmomonolog, sinasabing ginagawa niya to para save the Republic at buo ng isang new society. Pero seryoso, Noypi? Bibili ka ba ng "I just want to help" galing sa taong ayaw na ayaw bumitaw sa pwesto? From that point on, iba na ang Pilipinas. Curfew, checkpoints, bawal ang rally, sarado ang mga dyaryo, TV at radyo, puro pro-Marcos. Yung mga taong nagtatanong, pwedeng mawala, literally. Desaparecidos. At yung mga kasabwat niya, si Fabian Ver at ang kanyang intelligence network ang nagpatakbo ng arestos at surveillance.
At yung mga kasabwat.
Yung mga cronies naman, aka mga business besties ni Marcos, sila yung yumaman. Binigyan ng mga monopolyo, ng mga special deals. Jackpot sila habang ang buong bansa baon sa utang at takot. At syempre, si Imelda. Habang si Ferdy ang bakal na kamay, si Imelda ang beautiful face ng diktadura. Busy sa mga cultural centers, sa mga film festival, sa pagparty kasama ang mga world leaders. Pero huwag kayong magpaloko, hindi lang siya socialite, active player siya sa power network, isang power couple from hell. So para sagutin yung tanong natin, sino at ano ang nasa likod ng martial law? Ang mga pangyayari: pagkauhaw sa power ni Marcos, gulo sa Mindanao, Jabidah Massacre, krisis sa ekonomiya at galit ng taong bayan, First Quarter Storm, paggamit sa communist threat bilang universal na kontrabida, Plaza Miranda bombing para isuspende ang mga karapatan, staged bombings at ang fake ambush by Enrile para sa final justification. Ang mga tao: Ferdinand Marcos, the mastermind; Imelda Marcos, the co-conspirator; Juan Ponce Enrile and Fabian Ver, the chief enforcers; ang military, the machinery; ang mga cronies, the beneficiaries; ang mga komunista, the power grabbers; at ang US, the foreign backer na nagbulag-bulagan.
Ang pinaka-wild sa lahat, hindi ito aksidente, matagal itong plinano. Step by step, crisis by crisis. Para siyang toxic relationship na puro red flags pero wala kang magawa kasi hawak niya lahat, pera, baril, media at batas. At yung narrative na kailangan ang martial law para iligtas ang bansa, yan ang pinakamalaking rebranding ng siglo. Kung pagliligtas ang goal, bakit kasama sa package deal ang torture, pagpatay, censorship at pagnanakaw? You get me? Hindi ito nagtagal forever. Noong 1983, pinaslang si Ninoy Aquino at doon na talaga nagising ang bansa. Hanggang sa EDSA People Power noong 1986 kung saan sumigaw ang milyong-milyong Pilipino ng "Tama na, sobra na, palitan na!"
Pero kung titingnan natin yung buong timeline, malinaw na ang martial law wasn't an accident, it was the plan. At yung planong yon hindi gawa ng isang tao lang. Ito ay resulta ng isang leader na ayaw bumitaw, mga general na sunod-sunuran, mga negosyanteng sabik sa yaman, at isang mundo na mas takot sa isang kulay kesa sa isang diktador. Kaya sa susunod na may maririnig kayong nagsasabing, "Eh kung walang martial law, baka mas magulo." Tanungin nyo sila pabalik. Gulo ba talaga ang iniiwasan o demokrasya?